Yo, what's up? Good morning dyan mga idol. Kakagising lang natin. Today is sahod na natin sa YouTube. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon na binigyan niya po ako ng malaking blessings. At saka pangalawa, nagpapasalamat din ako sa mga lahat ng susuporta sa Gerry Great TV. So ngayon, ma-fully paid ko na yung bagong kinuha kong Aerox 155 version 2.
Bagong ngot-ngot natin. Ganda. Aerox 155. Brand new. Brand new. Ayan.
So at ngayong araw na po ito ay akin pong i-fully paid yung kinuha kong bagong Aerox. Sige mga idol, abangan niyo po ako mamaya. Babush. Yo, what's up? Nandito na po tayo sa bangko mga idol. Tayo po ay mag-withdraw para i-fully paid na po yung kinuhang motor natin na Aerox version 2. Latest po yan. Nandito po tayo sa DBP. So ingat po kayo lagi. Abangan nyo po mamaya. Baboom. So ito na mga idol, nakuha na po natin yung sahod natin sa YouTube. Tsaka ma-fully paid na po natin yung kinuha nating bagong motor.
Bagong baby motor.
Yung Aerox version 2. Eh, ito na po mga idol. Ito na po. Yan. So mga 96,300 sa loob ng isang buwan. So maraming maraming salamat po sa mga nakasuporta po sa Gerry Great TV. So ayun mga idol, maraming maraming salamat po. So sana wag po kayong magsawa sa suportahan niyo po ang YouTube channel ko na Gerry Great TV. So sige na mga idol, at ako po ay magbabayad na po doon sa nakuha ko pong motor. Ipo-fully paid ko na po. Ito mga idol, ito. Ito yung nakuha ko. Ay. Ito pala.
Ayan, so sige mga idol. So mamaya. Sige mga idol, bye-bye. Dito na po tayo mga idol at tayo po ay magbabayad. Nandito na po tayo sa loob ng Yamaha. Ayun mga idol, kung makikita niyo po yan. So abangan niyo po. Fully paid na po yung nakuha natin motor. So salamat po sa mga sumusuporta po sa Gerry Gray TV. Abangan niyo po. Eh, ito na mga idol, i-fully paid na po natin yung bagong nakuha nating motor. Sige mga idol. Shout out pala sa mga cashier dito sa Yamaha. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta niyo po sa Gerry Gray TV. So ito na po mga idol, yung sahod natin sa YouTube. Ayun. Salamat talaga sa mga suporta niyo po. Kung di dahil sa inyo, wala po ako dito ngayon. Fully paid na po natin yung motor natin. Yan na po mga idol, tayo po ay nagbabayad na. Ito fully paid na po natin yung bagong kinuhang motor natin. So salamat po sa inyo. So, sige mga idol, hanggang dito na lang po tayo. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang YouTube channel natin na Gerry Gray TV. So sige mga idol, hanggang sa muli. Bye bye!